Hi guys! Welcome to my vlog. Andito ako ngayon sa K A I Mall. So sino ang mga nakakaalam kung saan banda ang K A I Mall? Dito po ito sa Savarte Road. Savarte Road, ah, Camarin, Caloocan City. Ayan po. So tara, ikot natin kayo sa K A I Mall. So kung makikita nyo, mayroon po siya ditong playground, uh, pang kids. May kids paradise. Tapos may kids paradise pa sa loob. Ah, may shortcut. Hmm. Ah, bars. Kai Bar. May Kai Bar siya. Oh, Kai Bar.
Kai Bar siya, parang Kai Bar na kainan. Maganda siya. So, nakita nyo kanina yung Kai Bar. Yun po yung pinaka-main, sa pinakamagandang dishes. Tapos, ito yung sa gitna, makikita nyo. Ayan. Kai Pai. So, nag-expand na yung Kai Mall kasi bukod sa mga sa mga kids na pwedeng paglaruan sa World Fun, mayroon na rin po silang kaya uh, kainan, food town. Yun, parang Chinese style na. Yun. Charis. Ayan po, so ito po, mayroon tayong Kai Pai, mayroong man left. So, bago na po yung Kai Mall sa loob, sa taas. So, maganda na siya. May department store pa, unlike before. So, pag nakikita nyo, sobrang ganda na ng Kai Mall kasi may kainan food house na po siya. At in fairness, may paupuan pa. Guys, abangan nyo ako sa susunod na aking vlog. Ang na-vlog ko lang po ay ang Kai Mall at Mall na nasa likod ko. <laughs> Ayan po. Thank you and good luck.